Sa mga hindi pa po alam kung ano po yung pagkakaiba ng four pins at five pins relay, panoorin niyo po itong ating video. Magandang hapon ulit sa inyo mga pare ko. Ito po, meron po tayo wiring diagram dito na kung saan ay tinuturuan po tayo kung paano po mag-wiring ng stock horn to loud horn. Gamit naman po yung dalawang relay. Kasi nung una po natin ginawa dito is nag-wiring po tayo gamit naman po itong isang relay at isang halo switch. So ngayon naman po is papalitan po natin itong halo switch at itong relay naman po ang ating ipapalit. Pero teka, napansin nyo po ba na magkaiba po yung dalawang relay dito? Kasi ito po ay four pins at ito naman po ay five pins. Kaya bago po tayo mag-wiring is kailangan muna po natin malaman yung pagkakaiba po ng four pins at five pins na relay. Pero bago po natin simulan, sa mga nakakaalam na po nito ay mag-skip na po kayo, at sa mga hindi naman po nakakaalam ay samahan nyo po ko at pag-aaralan po natin. Ito po yung ating dalawang relay. Kung makikita nyo, mayroon po silang pagkakaiba. Yung kanilang pins, ito po ay four pins, one, two, three, four, at ito naman po ay five pins, one, two, three, four, five. Pero halos identical na identical po sila, at ang pagkakaiba lang po itong sa gitna. Itong five pins meron po sa gitna at itong four pins ay wala po. So mayroon lang po siyang abang. At kung mapapansin nyo rin, parehas lang din po sila may number. Itong sa taas, ito po ay number eighty-seven. Itong sa kaliwa, ito po ay number eighty-six. Itong sa kanan, ito po ay number eighty-five. Itong sa baba is number thirty. And then sa gitna, since nawala po itong four pins, number eighty-seven A. So ito po ang kanilang pagkakaiba, itong eighty-seven A. At para lalo pa po natin malaman yung kanilang pagkakaiba in terms sa kanilang function, ay i-actual po natin to. At ang kailangan po natin dito ay baterya. Siyempre, yung kanilang socket. Dalawang ilaw o bumbilya at switch. At siyempre, yung pang-connect natin sa ating baterya. At unahin muna po natin yung four pins. So, lagay na po natin yung kanyang socket. Tandaan nyo, yung thirty, yung pula, eighty-seven po itong ating blue, at eighty-six, eighty-five po itong dilaw. So dumadaloy po yung ating kuryente dito po sa thirty muna. At ito po ay lalagyan natin ng connection at uh, para mailagay po natin sa ating baterya. Then dito po dadaloy, papasok po ng relay at lalabas po yan dito sa kulay blue na eighty-seven. Then syempre, itong ating uh, switch ay dito po natin i-connect sa pinaka eighty-six niya kung saan po manggagaling yung ating command. Then ito po syempre ay ikakabit din po natin sa power supply ng ating baterya.
Then uh, natitira lang po ay ground. Siyempre ito pong isang dilaw ay dadalhin po natin siya ng ground. Isama na rin po natin yung ground ng ating ilaw. At presto, lagyan na lang po natin siya ng mga proteksyon para hindi po tayo mag-short. After po natin malagyan ng mga insulation ay pwede na po natin connect itong ating baterya. Negative at positive. At ayan po, gagana na po itong ating four pins relay. So wala po tayong panggitna, no? Kaya isang bumbilya lang po ang ating malalagyan. Ayan o. At kung mapapansin nyo po yung ating relay ay naglalaro po siya, you know? Yung kanyang connection, no? So yan po yung ating four pins relay. So ang kakabit naman po natin ay yung five pins. Naman po yung ating five pins relay. Same connection lang din po siya ng four pins. Basta tandaan nyo kung nasaan po yung number thirty. Dahil ito po ang ikukonekta natin sa ating baterya. At ito po yun yung orange. Kaya lalagyan po natin siya ng gator. Then syempre sa kaliwa niyan, sa taas is andyan naman po yung number eighty-six. At ito naman po yung magbibigay ng kuryente dito sa ating relay upang gumana. Kaya ito po ay lalagyan natin ng switch upang makontrol natin. Since na kailangan din po nito ng power, syempre konekta na po natin siya sa ating power supply. Magkasama na po itong uh, thirty at eighty-six. Uh, pagpasok po ng kuryente rito, papasok po ng thirty, lalabas po yan dito sa number eighty-seven. At ito po ang lalagyan natin ng bumbilya. At lalabas din po yan dito sa kulay blue na wire, itong eighty-seven A. Kaya itong ating switch, hindi po to on and off switch, kundi selector switch. At malalaman nyo po yan mamaya. So ito pong kulay blue ay lalagyan din po natin to ng bumbilya. Ayan o. Siyempre, lahat po ng ground ay pagsama-samahin natin. Ground po nitong bumbilya na to, at isa pa natin bumbilya, at ito yung eighty-five. Pagsasama-samahin natin to. Lagyan din po natin ng gator upang ma-connect po natin sa ating baterya. Then after that is lalagyan po natin to ng insulation lahat para maging safe. At syempre lastly ay i-connect na po natin to sa ating baterya. So positive, negative. Makita nyo mga pare ko, wala pa tayong ino-on ay nag-on na po tong ating ilaw. Dahil itong ating switch hindi po to sa on and off switch kundi selector switch. Kaya pag ginanto ko po to, yun, oh, ito nyo. At gumagana po itong ating relay. At itong ating relay hindi po siya on and off kundi selector. Ayan, oh. So pwede nyo rin po siyang gawing on and off. Tanggalin nyo lang po syempre yung isa. At tingnan nyo naman po itong ating relay, oh.
Kita niyo yung pumapalo. Ibig sabihin, pag pumalo po siya dito sa kaliwa, meron po siyang contact. Pag pumalo po siya sa kanan, meron din po siyang contact. Dito naman po sa ating four pins relay, pag pumalo po siyang uh, pakaliwa, ayun o, may contact po siya. Pag pumalo naman po siya sa kanan, wala po siyang contact. So yan po yung pagkakaiba ng ating dalawang relay, itong four pins at five pins. Ayun o. So basic lamang po to, ang importante ay malaman po natin. So sa susunod po natin video ay magwawiring po tayo ng stock horn to loud horn gamit po itong dalawang relay na to, isang four pins at isang five pins relay.